Abay, mukhang nagbalik na nga ang dating Ben Simmons at ang ganda nga ng kanyang ginawa laban sa Washington Wizards. Well, another preseason game ng Brooklyn Nets. Kinarap nila mga idol ang Wizards at si Ben Simmons ay naglaro nga sa labang ito. Kung saan mga idol, thirteen minutes lang mga kanyang nilaro. So halos parang isang quarter lamang out of the four quarters ang nilaro neto ni Ben Simmons. Pero ang kanyang tinala in almost just one quarter ay eleven points, five rebounds, and two assists. A very all-around performance in just a short amount of time para nga dito sa nagbabalik na si Simmons. At ang maganda pa nga dito mga idol ay ginawa niya ito in a very efficient way. At mapapansin nga rin natin na parang medyo naiba nga at nadagdagan ang playstyle neto ni Simmons. Kung dati ay siya ay palaging ball handler, setting up his teammates, making plays, ngayon naman mga idol sa bagong head coach neto ngang Brooklyn Nets ay si Ben Simmons ay hindi na lang basta-basta ball handler. Siya rin nga mga idol ay may ginagawa na ring plays off the ball. At ito mga idol, silipin agad natin ito. Well, sa first play, of course, ito ang original playstyle ni Ben kung saan mga idol siyang may hawak ng bola and he is attacking downhill. At si Kyle Kuzma, ang unang biktima niya nga dito mga idol, nakuha niya ang kanyang first points, uses his body to create separation at easy right hand layup ang kanyang ginawa dyan. At pagdating naman sa half-court setting ay ito si Ben Simmons ay siya'y naka-posting nga mga idol sa ibabaw and out of the paint, kung saan nga mga idol fake dribble handoff ang kanyang gagawin at napeke niya nga dyan itong si Marvin Bagley as he attacks once again downhill at siya'y nakascore nga na naman. Talagang big advantage yan mga idol lang dahil sa sobrang laki ni Simmons, kinakailangan na center ang magbantay sa kanya and he has an advantage mga idol, foot speed laban nga sa mga sentro in the N B A. At sa next play naman natin ay off-ball na itong si Ben Simmons kung saan bibigyan niya nga ng screen itong si Dennis Schroeder. Pick and roll ang kanilang ginawa at magandang pasa ni Dennis Schroeder para nga kay Ben Simmons. Perfect pass para nga dito sa kanyang runner and another basket ang nakuha dyan ni Ben Simmons. At sa sunod na play natin mga idol, si Ben Simmons ay iba naman ang role pagdating sa opensa. He is in the dunker spot. Inaabangan nga ang kanyang mga teammates. And dito actually sana'y pinasa ito ni Cam Thomas for an easy dunk. Pero no problem yan mga idol nang dahil putback naman ang ginawa dyan ni Ben Simmons nang dahil siya ang pinakamalaki na player in the paint. Easy two-pointer para nga sa kanya. And then one more time, etong si Ben Simmons is playing the dunker spot role na naman as si Dennis Schroeder. Maganda ngang basa sa depensa, binato lang sa area ang bola at hayaan na si Ben Simmons na kumuha. At yan nga mga idol ay alley-oop layup para nga dito kay Ben Simmons. Another points for him.
At yan nga mga idol ang magandang mga ginawa ni Ben Simmons in a very short amount of time laban nga sa Wizards. Talaga nga namang parang nagbabalik na ang dating Ben Simmons. At mukha ngang ready na nga siya nang dahil contract year niya rin ito mga idol. Final year of his contract. At alam naman natin na mga N B A player kapag final year on their contract ay talaga namang parang biglang gumagaling nang dahil they want another big contract from their teams. Pero anyways mga idol, kayo ba? Ano bang masasabi nyo dito nga sa naging performance ni Ben Simmons in just thirteen minutes? Komento nyo lamang ang inyong mga opinion.